Dr. Vitto, tinigil po namin ang Losartan at ang Amlodipine dahil sabi daw po ng kapitbahay, kaibigan, at kakilala, nakakwentuhan ay nakakasira daw po ito ng kidney. Lalong-lalo na kung normal naman daw po ang inyong blood pressure, bakit nga daw po nyo kailangan pang uminom? Unang-una po sa lahat po kapatid, ito pong Losartan and Amlodipine ay isang gamot para po sa mga pasyenteng may hypertension or tumataas ang kanilang blood pressure. Hindi po ito nireseta ng ating mga doktor para po magkaroon lamang po tayo ng problema, kundi po tayo po ay matulungan, gumaling, at maiwasan natin ang komplikasyon, lalong-lalo na kung tumataas ang ating blood pressure. Maaari po tayo biglang magkaroon ng stroke, biglang magkaroon ng heart attack, at masira ang ating kidney, at pwedeng mauwi ito sa dialysis kung talagang nasira ang kidney ng tuluyan for a long period of time. Ito po kapatid ay hindi po nakakasira ng kidney. Atin munang pag-usapan si Losartan. Alam niyo po ba si Losartan ay safe sa ating kidney at isa po ito sa mga pinagpipiliang gamot, lalong-lalo na kung ang pasyente po ay may kinalaman po sa kidney at kailangan po ng doktor makasigurado na safe po ito sa kanilang kidney. So maganda pong inumin ang Losartan. Hindi po ito nakakasira ng ating kidney. Pangalawa kapatid, yung nabanggit niyo pong amlodipine. Ang amlodipine po ay safe and well tolerated sa mga pasyente po na nag-iisip kung ito po ba ay makakaapekto sa kanilang kidney. Kaya nga napaka-importante po na tayo po ay nagpapakonsulta sa doktor. Alam naman natin na ang Losartan at amlodipine ay common gamot na nabibigay po sa atin. As much as possible nga, maganda nga kung simpleng gamot tumatalab na sa atin. Pero meron niyang mga indications. So wag kayong iinom ng gamot na napansin nyong tumaas ang inyong blood pressure, ang alam nyo, Losartan at amlodipine ang iinumin. Kailangan nyo pong magpakonsulta kung ito po ba ay safe sa inyo. Depende yan sa history, sa assessment, examinations, and kung magpapagawa sila ng mga laboratories. Ngayon kapatid, ang gagawin nyo, kailangan nyo bang ihinto ang Losartan or amlodipine kung kayo umiinom kapag sinabi po na baka daw ito makasira ng kidney? Hindi kapatid, dahil hindi naman po doktor ang nagsabi sa inyo na ihinto yan. Okay? Pangalawa kapatid, kung ang inyo pong blood pressure po ay nagno-normal, it doesn't mean po na kailangan nyo agad ihinto. Kailangan po munang ma-assess ng mga doktor kung talaga po bang diagnosed case po kayo ng hypertension. O kaya naman nangangailangan po kayo ng matagalang gamutan nang sa ganon, yung komplikasyon po kasi ang ating iniiwasan. At napakahirap magkaroon ng biglaang stroke or heart attack nang hindi napaghahandaan. Kaya ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot at nagbibigay sa inyo ng libreng payong medikal. Mapagpalang araw sa ating lahat.